Si Jesus na daw ang Sabat, kaya hindi na dapat nating ipangilin ang araw ng Sabat. Itong argumento na ito ay walang basehan sa Biblia sapagkat una sa lahat, wala tayong mababasa na si Jesus ay ang Sabat. Bagkus makikita natin sa Mark chapter two verse twenty-eight na si Jesus ang Panginoon ng Sabat. Sa madaling salita, ang araw na ito ay Lord's Day sapagkat maging sa Exodus chapter twenty verse ten, binabanggit na ito ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Totoo na merong binabanggit sa Matthew chapter twenty, chapter eleven verse twenty-eight hanggang thirty na si Jesus ang kapahingahan o makakasumpong ka ng kapahingahan kay Jesus. Ang kahulugan din ng Sabat, isa sa mga kahulugan nito ay kapahingahan, pero hindi ito sinasabi na ang ikapitong araw ng Sabat ay wala na at lumipas na. Bagkus sa Matthew chapter five verse seventeen hanggang nineteen, makikita natin doon na si Jesus ay hindi naparito upang alisin ang kautusan, kundi upang ito ay ganapin. Sa madaling salita, kung ang ating Panginoon ay gumaganap ng Sabat, nangingilin ng Sabat, dapat ikaw din at ako ay mangilin ng Sabat sapagkat ito ay Lord's Day.